Magandang umaga, mga ka-farmers. Medyo mainit na ang panahon ngayon. Ako'y nandini naman sa bukid. Kailangan magtrabaho ng tuloy-tuloy. Kailangan magtrabaho sa araw-araw. Kumusta kayong lahat? Namumuti ako ng okra. Yan. Medyo matanda na yung aking okra. Pero okay pa naman. May napuputihan pa din si ka-farmers. Salamat sa inyong lahat sa mga nanonood sa aking mga video, sumusuporta sa akin. Shout out sa mga nagbibigay sa akin ng stars. Ito nga pala yung napitas ko, pero ako hindi pa tapos. Yan. May kalabaw pa. Have a nice day sa inyo lahat. Sana panoodin niyo ang aking mga video and follow my page. Bye bye.